Mga idol at kabayan, breaking news! Pilipinas, ipinakita ang tapang sa China. Barko, helicopter, eroplano, ginamit ng Philippine Coast Guard laban sa China Coast Guard 5901, aka The Monster. Lumabas ang tapang ng mga Pilipino matapos marinig ang sinabi ng China Coast Guard na maging ang katubigang malapit sa Zambales ay sakop pa raw ng China. Maliit man ang barko ng Philippine Coast Guard BRP Cabra, ngunit nagawa nitong palibutan, buntutan at dikitan ang dambuhalang barko ng China Coast Guard 5901 para hindi ito makapasok ng tuluyan sa territorial waters ng Pilipinas. Kita sa larawang kuha ng satellite na hindi nilubayan ng Philippine Coast Guard ang China Coast Guard aka The Monster, isang barkong pandigma ng Amerika saktong dumating sa Pilipinas. Isang Ticonderoga class guided missile cruiser na nakatakdang bumisita sa Pilipinas ang nakadao ngayon sa Manila Port. Kaya sa China, huwag nitong bigyan ng rason na magkaroon ng tensyon sa West Philippine Sea dahil obligado ang Amerika na tumulong sa kaalyado nito. Senado, ipapatawag ang mga kawani ng gobyerno patungkol sa pagpasok ng submarine drone ng China sa loob mismo ng Pilipinas. Naku, siguradong may masasabo na naman dito. Ano sa tingin niyo, mga kabayan? Kinumpirma naman ng National Security Council ng bansa na hanggang sa kasalukuyan patuloy ang ginagawang pagbuntot, paghamon sa radyo ng barko ng Pilipinas sa China Coast Guard 5901 malapit sa Zambales. Philippine Coast Guard hindi tinantanan ang China Coast Guard 5901 The Monster nang pumasok ito sa katubigan ng Pilipinas malapit sa Zambales hanggang sa kasalukuyan. Ngayong 2025 nasubukan ang katapangan ng mga Pilipino. Akala siguro ng China dahil sa monster ship na ipinadala nito titiklop tayo. BRP Cabra MRRV 4409 nasa 330 tonelada ang bigat at may haba na 44 na metro. Pinaikutan o pinalibutan at dinikitan ang China Coast Guard 5901 aka The Monster ng China Coast Guard na may bigat na 2,000 tonelada at 160 metro ang haba. Katuwang ng Philippine Coast Guard BRP Cabra ang isang Philippine Coast Guard helicopter at isang eroplano upang itaboy palayo ng Zambales ang barko ng China na ilegal na lumalapit sa kalupaan ng Pilipinas. Ayon sa China Coast Guard 5901 na nasa 50 nautical miles ang layo sa Zambales, ito daw ay sakop ng China. Gustong ipakita ng China na kaya nilang gawin ang gusto nila gamit ang kanilang puwersa, pero nagkakamali sila, mga kabayan, dahil hindi nagpatinag ang mga Pilipino. Ayon sa datos na ibinahagi ni Ray Powell, makikita ang puting guhit kung saan ito ang tinatahak ng Philippine Coast Guard BRP Cabra. Dinikita ng barko ng Pilipinas ang barko ng China upang hindi ito makalapit ng husto sa territorial waters ng bansa. Ibinahagi din ng Philippine Coast Guard ang kanilang paghamon sa ilegal na pagpasok ng China Coast Guard 5901 sa katubigang nasasakupan ng Pilipinas.
China Coast Guard 5901 under Republic Act 12064 Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention of the Law of the Sea, and the 2016 Arbitral Award, you do not possess any legal authority to patrol within the Philippines' exclusive economic zone. You are directed to depart immediately and to notify us of your intention. China Coast Guard 5901 under Republic Act 12064 Philippine Maritime Zones Act, the United Nations Convention of the Law of the Sea, and the 2016 Arbitral Award, you do not possess any legal authority to patrol within the Philippines' exclusive economic zone. You are directed to depart immediately and to notify us of your intentions. To China Coast Guard 5901, this is Philippine Coast Guard Vessel BRP Cabra MRRV 4409. We are reminding you that you are within 57 nautical miles west of Capones Point, Zambales, inside the Philippine Exclusive Economic Zone. Please leave this area immediately. Over.
Vessel 4409. This is China Coast Guard, Vessel 5901. I'm performing law enforcement duties on the jurisdictional waters of the People's Republic of China. The so-called award for the South China Sea arbitration is illegal and invalid. China neither accepts it nor recognizes it. China firmly upholds its territorial sovereignty and maritime rights and interests in the South China Sea and adheres to managing maritime differences through dialogue and consultation. I hope you will safeguard peace and stability in the South China Sea and maintain mutual trust and cooperation between our countries with concrete action. Over.
Sa ibang balita naman, dumating naman sa Pilipinas ang isang barkong pandigma ng Amerika, Estados Unidos. Laging maaasahan, laging may suporta sa Pilipinas. Ang USS Lake Erie CG-70, isang Ticonderoga class guided missile cruiser, ay nakadaong ngayon sa Manila Bay para sa isang port visit. Namataan ng ilan nating mga kabayan ang pagdaong ng barkong pandigma ng Amerika sa Maynila, o baka meron na namang makapiling mga politiko sa bansa na magrereklamo kung bakit nasa Manila Port ang isang warship ng Amerika pero sa barko ng China na CCG 5901 na lumapit ng ilegal sa kalupaan ng Pilipinas at inaangkin nito na bahagi ng China, tikom ang bibig nila. Sa ibang balita naman, Senado sa pangunguna ni Senator Tolentino maghahain ng resolusyon para sa investigasyon ng submarine drone na natagpuan sa loob ng Pilipinas. Ang nasabing underwater drone na HY-119 na mula sa China ay tutukuyin sa investigasyon kung ano talaga ang pakay o ginagawa nito sa ilalim ng karagatan ng Pilipinas. Posibleng ipapatawag ng Senado ang kinatawan ng Armed Forces of the Philippines, Philippine Navy, Department of Foreign Affairs, National Security Council, Philippine Coast Guard at iba pang kawani ng gobyerno na hindi nalalagay sa peligro ang seguridad ng bansa. Aalamin din sa investigasyon kung gaano na ito katagal sa loob ng bansa. Kinumpirma naman ng National Security Council ng bansa na hanggang sa kasalukuyan patuloy ang ginagawang pagbuntot paghamon sa radyo ng barko ng Pilipinas sa China Coast Guard 5901 sa West Philippine Sea.
Nasa loob nga po ng Exclusive Economic Zone ng ating bansa ang 5901, yung tinatawag nilang monster ship kasi medyo malaki ito. Ngunit hindi po natin ito pinapabayaan lang, minamanmanan natin. In fact, we're shadowing it. Nandyan pa rin po hanggang ngayon ang BRP Cabra na siyang nagbabantay at sinusundan itong 5901 sa anumang galaw nito. At meron tayong mga ibang assets gaya ng eroplano mula sa Coast Guard at iba pa mga assets ng ating Northern Luzon Command, ng Area Task Force North, ng National Task Force West Philippine Sea. At hindi po natin ito pinababayaan, no? Tuloy-tuloy ang ating radio challenge at sinisiguro natin na wala itong ginagawang masama sa loob ng ating exclusive economic zone.
Laban Pinas.